Good morning mga katubi. Lakas ng ulan. Kahapon naglaba tayo, kaya yan oh, mga damit. Kasi ang lakas ng ulan. Kaya titingnan natin yung ngayon, yung baboy natin.
Oh, yan.
Hmm.
Wala na pati sim. Punta tayo dun sa babuyan namin. Diyan.
Kung okay lang sila kasi lakas ng ulan. Oh.
Gagawin pa tayo mga katubi. Kaya maghugas muna tayo bago pakainin ang mga baboy at paliguan.
Eh maghugas na lang tayo mga katubi. Ito. <clears throat> Mga nagkainan at saka <laughs> kan ng inuman. Oh, mamaya hugasan na natin yan.
Hugas na lang tayo. Bye-bye na. Mga katubi.
Tubi.